Bebe Tam. Bebe Tam, ligo na Bebe Tam. Punta tayo Japan. Punta po tayo Japan? Tulo pala ako. <laughs> Tulo pala ako eh. Kasi di pa siya nakakatulog. Punta tayo Japan, ligo na. Ano, ligo na tayo, punta tayo Japan. Eh. Bebe Tam, saan tayo pupunta? Japan, wow! Pogi damit ah. Sabi mo, hello po.
Ibo.
Osaka, Japan.
Tatay.
Galing! Bebe Tam. Bebe Tam. Sama ka, Bebe Tam? Sama si Bebe Tam. Ito yung mga bagahe natin. Yan. Mga bagahe natin. Ton. Bye-bye, Kuya Taton. Bebe Tam, bye-bye ka na, Kuya Taton. Bye-bye, Kuya Taton. <laughs> Wait lang namin yung sundo namin. <laughs>
Hawakan mo, Russell.
Bye-bye, Kuya Taton.
Bye-bye,
Nasaan na si Meng? Pakita mo si Meng. Yun, kasama mo na naman si Meng. Di ba kasama mo yan nung nag-Tokyo ka? Kasama mo na naman siya sa Osaka, no? Uy, ayan, nasundo natin, Baby Tam. Ayan na. Yes. Yun na, oh. Oh, yes. Oh, sakay na, Baby Tam. Yun, oh. Sa Lala. Sa ko lang itong likod. Yun, oh. Yes! Kailangan natin sa likod yung bagahe natin. Ay, Baby Tam! Sige, baba lang kayo. Yun, oh. Tuma- nag-jump pa. Halika, tita. Kunin ko lang yung gamit namin. Yeah! Uy, nalaglag yung mga gamit. Yeah! Yeah! Ah. Yeah! All right. Yeah! <laughs> Pagpasok mo pa lang, magbabayad ka na ng tax. Yan. Travel tax. Yan si Y P, nagbabayad siya ng tax ngayon. Baby Tam, saan tayo pupunta?
Japan!
Japan! Wow, sabi mo. Hi guys, sabi mo na, hi guys. O, tingin ka dito sa camera. Hi guys.
Hi guys.
Welcome to our vlog.
Welcome To our vlog.
Yun. We're going to Osaka, Japan. Kiss daddy, kiss daddy. Mm, love you. Yan, punta naman tayo sa immigration ngayon. Yun, immigration. Yan. Yun, uh, nakalagpas na tayo sa immigration ulit. Baby Tam, look! Look, yun. Anong tinanong sa'yo? Kailan lang balik sa akin? Tinanong, saan ka nagtatrabaho, sir? <laughs> Ay, sabi ko, may company po ako. <laughs> O sige, ingat po kayo. Sabi gano'n, no? Tapos, saan tayo pupunta?
Japan!
Japan. Japan <laughs> na, Japan.
Japan!
Hi! Kiss mo si baby, kiss mo baby, kiss mo baby. Dito baby, chan mama, chan mama, kiss mo baby. Yun!
Oh, jump na.
Bakit? Ano nangyari sa'yo? Naipit yung... Ay, pinasok na naman niya. <laughs> Nilagay na naman niya yung paa niya. Hindi yun, no? Eh, tapos nilalagay mo ulit. Saan naipit dito? Dito, pinasok dito. Paano pasok dito? Paano, paano? Paano? Ayun, ay pasok dito. Pumasok doon. Hindi mo na matatanggal yan. Hindi mo na matatanggal yan. Wala na. Oh. Wala na. Oh, hindi. Niloloko niya lang kasi daddy niya, no? Kiss daddy, kiss. Kiss. Hmm, ano sasabihin kay daddy? Ano sabihin kay daddy, bibigay ko toys mo. Airplane. Yun, ano sabihin mo na kay daddy? Love you. Siyempre, promise ni daddy, bibigyan kita ng toys. Promise ni daddy, di ba bibigyan ka ng toys? Anong toys bibigay ni daddy?
Daddy!
<laughs> Anong toys ibibigay ni daddy? Airplane. Yun. Anong color ng airplane? White. Wow. Toys. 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 Sabi mo, toys, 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 toys. Kunin mo na toys. Labas ko na. Oh, ito na. Surprise si daddy sa'yo. Ano mo na sasabihin kay daddy? Kiss mo na daddy. Mm, I love you too.
Yun, kasi lagi siyang may toys tuwing aalis kami, no?
Daddy toys.
Nung nakaraan din, may toys din siya nung umalis kami. Ngayon, syempre, meron ulit siyang toys.
Daddy toys airplane.
Eto na, bibigay na ni Daddy. Ito na. Surprise ni Daddy. Close your eyes muna, close your eyes. Close your eyes yun. Close your eyes. Close your eyes muna. Surprise ni Daddy. Close your eyes muna, close your eyes. Close your eyes. Oh, sabi mo, Daddy. Count to one, two, three.
Close your eyes.
Count to one, two, three. two, three. Close your eyes, close your eyes, close. Open your eyes. Look! Wow! Wow! Sabi mo, Daddy, open please. Sabi, open please. Ano sasabi kay Daddy? Sabi, ayun yun oh, airplane yun oh. Pakita mo yun oh. Baby, pakita mo airplane yun oh. Wow, airplane. Okay, open please. Na five hundred mo ko. Ang saya. Ang saya. Airplane mo, saya, happy ah. Uy, yun, ganun pala lumipad yun. Paano lipad na airplane? Paano? Yun. Wow, airplane white. Wow. Uy, landing. Look, baby Tam, landing. Uy, landing oh. Dito, like, like, oh, ayaw na daw to.
Uh, no, right?
J five zero five four bound Terminal Plaza boarding through gate one zero six.
Ah, baby Tam, ano yun? Take off yun? Paano take off? Yun, take off. Take off. Yun, take off. Take off, baby Tam. Ayun, oh, take off, oh.
Yun o, airplane oh.
Take off. Baby Tam, paano take off? Paano, paano? Ayun, take off. Galing, oh. Yun, oh, lipad airplane ni Baby Elkann, oh. Yun. Paano take off, take off, take off? Yun.
Paano landing?
Yun. Yun, ang galing, ah. Be, sakay ka na airplane, Bebe Tam. Ay, ayun, airplane, Bebe Tam. Ayun, oh. Ayun, oh, ayun, oh. Take off, oh, Bebe Tam na po yun, oh. Ayun, take off, Bebe Tam, yun, oh. Yun. Wow! Wow, kita mo yun, Bebe Tam. Take off yun. Ayun, oh, Bebe Tam, oh. Airplane, oh. Look, airplane. Look, tingnan mo, airplane. Look, look, look. Kita mo? Wow!
Including e-cigarettes is strictly prohibited.
Bebe Tam, window ka, window. Wow, window.
Oh, wow. Check yun. Ngayon na, take off na tayo, baby time.
Take off, Elkann.
Daddy got the airplane. Daddy, Daddy got the airplane.
Hmm.
Silip ka, yun. Ay, nalilipad na, Elkann.
Take off na, Bebe Tam. Take off na, Oo.
Wow! <laughs> Ano, Bebe Tam? Sarap no? Lipad na no?
Lipad na, oh.
Yay! Saya ni Bebe Tam ah.
Saya niya, no?
Lilipad na, Bebe Tam. Look!
Bebe Tam, oh.
Yung sky na.
Saya niya, oh.
Ang ganda oh. Rosalie.
Mama, di ko.
Nakita mo yung sky? Ayan na.
Oh, higher, higher na, Bebe Tam.
Clouds na. Ka, look. Look, silip ka. Kita mo? Taas.
Wings. Enjoy na enjoy siya, eh, no?
Sulit bin.
座席のリクライニングとテーブルはご使用になります。リクライニングをご使用の際には、後ろのお客様にご配慮いただきますようお願いいたします。
Pwede? Pwede?
座席のリクライニングとテーブル、肘掛けを元の位置にお戻しになり、窓の開きをお開けください。また、
Ayan na, halika na, halika na, halika tayo, halika, look.
Bebe Tam. Bebe Tam.
Na-landing na, oh. La-landing na, Baby Tam. Yun, landing na, Baby Tam, oh, look. Oh, landing.
Landing, Bebe Tam.
Oh, landing na, Baby Tam.
Landing, Bebe Tam. Landing, look.
Yun, oh. Tingnan mo yung wings niya, Baby Tam, oh. Yay! Ang galing, no?
Dagat pala yung uh, runway nila, no?
Landing, no? Oh.
Bebe Tam, Bebe Tam, look. Ano yung landing? Paano landing? Paano landing? Paano? Ay, yung landing, galing! Ganun pala landing.
Dear guests, we
Wow! Airplane, Bebe Tam. Seats, airplane seats. Look! Airplane seats and airplane windows. Airplane seats. <laughs> Arigatou gozaimashita.
Take your daw po.
Halab?
Take your daw.
Ako, masaya siya. Saya niya kasi train, no? no? Saya niya, no?
Ang galing no, may transfer tayo.
Ah. Tignan mo, love yung smile niya. Tignan mo yung smile niya.
Sa Tokyo kasi wala eh.
Wala. Tignan mo yung smile niya, tignan mo. Halika na yan.
Train! Airplane! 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 Mama, airplane! Dada!
Ang bilis ng biyahe. Ang bilis ng eroplano. Sa kasi limang oras eh.
Mama, no, no, this train. No, rock train.
Wow.
Pero
Hmm.
Ano kami?
Ano yung Twinkle?
Cool lang yung lamig mo.
Wow! What? Twinkle, puro sweater dinala kong damit. Di pala ganun kalamig eh.
Cool lang eh.
No? Cool lang, napakasarap lang ng ano, no?
Sorry.
Picture ka na dyan, no? Oh. Baby Tam, sakay tayong train. Pagkain natin, ang dami ng tama kagad, ano?
Oo, no.
Ang dami kagad tama. Sa Japan, iniingatan eh, no? Paglapag sa Japan, eh, no? May mga tama kagad yung mga bagahe. Kahit bagong-bago. Ano? Nankai. Nankai Station. Yan, kukunin na natin yung ticket. Sasakay na tayong train. Saan, saan, saan?
And noriba.
Noriba. Nababasa niya na, Noriba. Ang galing ah. Noriba ah. Ang galing na ni Twinkle. Isang oras yung biyahe hanggang sa Namba, di ba? Namba Station. Isang oras daw. Ayan. Baby Tam, nasan tayo? Train. Train tayo. Ang ganda ng train dito, guys. Tingnan nyo, guys. Yan. Lahat puro mga nakabagahe. Yan.
Baby, dagat, ang ganda oh. Yun oh. Ang ganda, baby, dagat oh. Oo. Oh, oh, nasa Japan tayo? Kiss mo daddy, kiss, kiss daddy. Mm, wow.
Ay.
At hinahanap namin yung ano, yung tutuluyan namin, yung tutulugan namin ni Twinkle. Sobrang ganda dito. Sarap ng lamig, Twinkle, no? Hindi masakit sa balat, no? Sobrang ano, sobrang sarap ng lamig dito ngayon. Hindi tulad ng winter. Grabe. Mula airport, sinakay ng tren. Tapos, pagbaba mo ng tren, ayun na. Lalakarin mo na lang kung saan yung, ano, yung inupahan namin ni Twinkle na tutuluyan namin. Pero gustong gusto na talagang kumain tsaka matulog. <laughs> Ah, angas to dito, oh. Bata nagbibisikleta mag-isa. Mga bata dito, umuwi, nagbabike lang eh. Oh. Hindi ka matatakot na mamatay sila o maaksidente sila. So pagkatapos ng isang kilometrong layong nilakad, nandito na kami at uh, ito, napakabigat ng mga dala namin. Parusa tong dalawang to eh. Sarap sana maglakad eh kung hindi ko lang dala-dala tong dalawang bagahe na to eh. Pero eto, pagka check-in namin dito, ano na, maginhawa na, makakapagpasyal na kami nang hindi ko dala-dala to. So, ayan. Let's go. Pasok. Pasok tayo. Paki-hold mo. Oo, oh, yan. Makikita mo yan. Liit lang ng ano, no? Liit lang ng elevator. Dami kasi dalang gamit eh. Dapat pala, konti lang dinala kong gamit. T-shirt lang pala, pwede na kasi di naman pala ganun kaginaw.
Mamaya na yun, kan. Bawal maingay dito. one zero zero three.
Yeah. Taas oh, bebel ka no?
Parang ang baba ng ceiling nila, no? Na.
Ayan na. Paki-hold na lang muna. Paki-hold.
Oo.
Yun. Ito ang aming kwarto. Guys, let's go. Ah, ilaw, ilaw. Yun oh. Kusang bumukas. Kusang bumukas yung ilaw. Sige, pasok muna natin yan.
Magtambay daw dyan.
Oh, bawal magtambay daw.
Pasok ka dito.
Strictly shoe Pro- prohibited. Hindi daw natin pwede ipasok yung shoes natin.
Dito lang oh, doon lang oh.
Ah, ah. Hindi talaga nagpapasok ng mga ng mga sapatos ng mga Japanese.
Dito makikita.
Ah, sige. Saan ang ilaw natin dito sa room natin?
Ayan.
Ito, yun oh. Yun. Pasok ka dito sa room natin, Bebe Elkann.
Ano mo nga ito ha?
Wow, ang ganda, Twinkle.
Puzzle.
Wow.
Oo.
O yan, baby, ang ganda ng ano natin, room natin. So guys, ito yung room na matutulugan namin ni Twinkle.
Ito, di ako tinulog.
Tapos may mga lutuan pa dito. So ayan, sige, ako na magtutupi niyan.
Hindi ako makapasok.
Okay. Hindi ka ba makapasok? Sige.
Doon mo na yan.
Ayan, sige. Ito, ano to? C R. Okay. Sa kabila naman, ito shower room naman to, shower room. Ayun, shower room to. Saka washing. Nice. Sige. Pasok muna tayo, bebe ta. Makapagpahinga tayo. Pagod na pagod tayo eh. Tapos may mga maliit na sopa. Ah. Mamaya na lang tayo mag-aayos kasi talagang sobrang pagod na pagod na pagod na pagod na pagod kami. Sobrang pagod na pagod. Tingnan natin kung merong view yung nakuha natin. Uy, meron palang balcony, guys. Ayan, oh.
Huwag maingay dyan, kasi.
Sige, wag daw maingay sa balcony. Okay.
Ito, ang tanggal mo.
Sige. Dito sa Japan, bawal mag-ingay eh. Ayan, oh. Ayun, oh. Ano, may view sa balcony namin, oh. Okay. Ganda.
Bibili lang.
Sa tapat ng tinutuluyan namin, merong supermarket. Diyan, kasi doon lang, diyan lang kami. Yan.
Hindi natin makukuha to.
So, ito yung supermarket. So, syempre, di pa kami kumakain ni Twinkle.
Bibili lang tayo dito.
Yan, bibili kami ng makakain. Tsaka tubig ni Baby Elkann, no? Yan. Ganda dito, guys, oh. Sobrang linis. Tapos, ano, lamig. Tama lang yung lamig niya ngayon, ha. Sarap. Parang Baguio, no? Parang Baguio lang yung lamig niya ngayon. Tapos mga bisikleta talaga ginagamit nila. Buti nga, di na rin nagmamas yung mga tao ngayon, eh, no?
Oo nga na yun.
Oh, hindi na sila nagmamask.
Ayun ang eskwela.
Oo.
Sa loob.
Papasok tayo dito. Yan.
Yan. Siyempre, dalawang egg, di ba? Siyempre naman guys, kaya ako bumaba dahil sa cup noodles. Yan. Ito ang kakainin ko ngayon, yung cup noodles. Kasi na yung seafood? Saan na yung seafood? Ito yung seafood cup noodles. Ito. Ayan, seafood cup noodles. Yan. Ba't isa lang? Ah, curry din. Oh, ano ba to?
Yeah.
Curry? Ayaw mo ng curry?
Gusto mo?
Sige, try ko. Try ko curry. Yan. Isa pang curry.
Daddy, open.
Hindi yan.
Huwag yan, malaki yan eh. Isa pang curry.
Magkano?
Yan.
Huwag na yan. Tara na ikaw.
Okay.
Huwag ka na umay.
Ay, ito, ito. Ito yung favorite namin, Twinkle. Yan, ang mura lang yan. Ba't isa lang?
Kuha ka pa.
Ito lang ang maganda sa Japan eh. Sobrang mura ng pagkain eh. Ano?
Bibili ako nito.
Yung mga cup noodles sila na yan, parang halos, ano lang yan eh. Parang halos sixty pesos eh. Tapos yung pancit canton na favorite namin, parang pancit canton na yun, yung kulay blue na yan. Less than fifty pesos lang yan. Sobrang ano, sobrang mura ng pagkain dito. Ito yung paborito kong orange juice nila. Ito, yan. Sobrang mura lang nito. Favorite na favorite ko to. Grabe. Sarap nito. Ano to, wala pa tong ano. Wala pa tong one hundred pesos dito. Ikaw yung magbabalot, no? Hindi na yung cashier yung magbabalot, no? Tapos napaka-genki ng mga nagtatrabaho, no? Twinkle, no? Kahit na matatanda na sila, napaka-genki nila, ang ngiti. Tapos doon mo na siya babayaran. Yan, dyan mo na siya babayaran. Kaya napaka-honest ng mga tao dito. Hindi tulad sa atin, sa cashier mo babayaran eh. Sa kanila yan. Ikaw yung magbabayad dyan sa machine na yan. Tapos dadalhin dito, ikaw yung magbabalot ng mga pinamili mo. Galing. Ah, gutom kayo ah.
Kaya dalawa binili natin.
Mm.
Hmm.
Sarap niyan ah. Every time sarap. Meron ka pang Hershey's Donut ah.
Hmm. Gutom na gutom, Rahel.
Hmm, six thousand yen lahat yan. Pinamili ko. Twinkle. Kasi may mga kalbi pa, may mga ganun. Mas marami, maraming mga dinagdag na ano. Mga dessert.
Babayaran kita kasi na.
Di na. Libre mo na lang ako sa yakiniku.
Uy.
Yun oh. May mga, ang galing ng mga pagkain ng Hapon. No? Tingnan mo, hindi masustansya ba yan? May mga prutas, no? May kiwi pa, no?
Ha? Hindi matamis?
Ah. Ano, ano, si Speedy Didi, doon, no? Speedy Didi, oh.